Uh, magandang araw po sa inyo mga guys. Ang pag-usapan natin tungkol sa construction. Halimbawa sa pagpa-plastering. Itong vlog ko guys para ito sa mga baguhan lang kung gustong matuto kung paano gumagawa ng bahay. Bali isa-isahin natin. Halimbawa sa plastering, uh, paano ang mesklada niyo sa simento, ilang sakong simento o ilang buhangin, yun. At saka yung pagpa-plastering, kung paano magpaplitada. So ang tips ito nga gagawin ko, gagayahin nyo lang kung paano. Eh, may dalawa lang tayong choice dyan kung gusto nyong matuto. Papahid nyo ba yung masa o kaya ibato mo. O ang importante lang dyan na ang pagburner mo ay talagang maayos. Tsaka yung masa mo kung paano o ano karami, kailangan din importante dyan. Kailangan yung kalidad ng simento o tingnan mo kung pwede ba siya sa ganun karami. So yun ang titingnan nyo mga guys, no? Para ito sa mga baguhan lang. Dahil sa mga baguhan, alam ko na marami dyan na gustong matuto din dahil yung mga construction worker natin bihira na lang dahil isa pa, napakamahal ng sweldo ng construction, yung mga karpintero, uh, mason. Halimbawa, marunong ka magmason, marunong ka din magkarpintero, sa wiring naman, o yan, mahal ang bayad yan. So yun ang gusto nyong matuto, uh, unti-unti. So ano ang kapal ng inyong plastering. So ang maganda mga guys, kung gusto nyong matuto, na talaga ang pile nyo sa hollow block talagang nasa hulog. Kasi kapag wala sa hulog, ang ibang plastering nyo ay makapal. Ang iba naman ay manipis. Kailangan pantay-pantay talaga. Kung one sentimetro yung kapal, one sentimetro yan lahat. Kung may diferensya man, kaunti lang. So yun ang importante. Kung masyado namang makapal, darating din ang panahon na kakapak yan. Saka delikado yan, mabibitak-bitak. Yun ang dapat iwasan natin. So yun ang ibigay ko sa inyo na tips. So tingnan nyo kung paano magplastering, ano ang ha, ilan ang sako ng simento, kung ilang sakong buhangin. So yun, tingnan nyo mga guys, no, yung konting video ko. Katulad nito guys, ang masa na ito ay two in one. Ano ba ang two in one? Dalawang sako na buhangin at isang simento. Depende sa simento. At tingnan nyo kung paano ko binato, paano ko pinapahid, yon. Para naman may alam naman kayo tungkol sa pagtatrabaho about construction. So kailangan matuto din kayo para alam nyo kung paano.